Hi mga kalangga! Mag-adobo ta og pusit mga kalangga. Pusit siya na kanang dagko. So lami tayo siya i-calamares mga kalangga. Kaso wala wala na ko siya gi-calamares kay mag deep fry man gud basta calamares mga kalangga. Since kaganina buntag is nagprito na mi, so karon ako na lang siyang adobohon. So maggisa ta og sibuyas. Ay, ahos dai mga kalangga. Basic lang ni siya mga kalangga na luto. Everybody knows. Everybody knows. Everybody knows to the left. Everybody knows to the right. Okay. Lami tayo siya ikalamares mga kalangga kay dagko kayo ang pusit na ako ang napalit. Kaso magmantika na pud mga kalangga. So ay naniyo na lang nato. Atoan na lang siyang i-adobo. So mao ni anak ko ang pusit. Ako ana ni siyang gilimpyuhan kaganina, gitanggalan na nako siya katong ata. Kaya dili ko gusto na mag-adobo ko pusit mga kalangga na mag-itom siya sa iyahang ata. So gitanggalan nako siya ata mga kalangga. So ato lang siya ilunod. And then ato lang siyang i-mekos-mekos. So dili lang sana to na siya butangan og tubig mga kalangga kay magtubig pa man na siya. So tuyo, dili lang pud nato sa siya butangan og tuyo kay mag-itom pa pud na siya kay naa pa man siya gamay na ata na bilin. So wala jud nato siya gihurot mga kalangga. So ato lang sana siyang timplahan. Timplahan mga kalangga sa ato ang pampalasa. Si Papa Magic Sarap. Half lang atong ibutang. Then ato siyang butangan og paminta. Basic ra gud siya na pagkaluto mga kalangga. So dili lang nato na siya i-overcook. Kay once na ma-overcook na siya mga kalangga, mo gahi ang texture sa ato ang pusit. So much better mga kalangga pagbukal, then tama na. Ato asa siyang tabunan para magbukal siya gamay.
So ana lang na siya mga kalangga, no, ato lang na siyang pabukalan. Ano to? Oh. Wala na to siya gibutangan og tubig kay magtubig man gyapon na siya mga kalangga. So ready na mga kalangga ang atoang adobong pusit. Ready to serve na siya mga kalangga. Ato asa siyang tilawan kung okay na ba ato ang lasa. Mga kalangga.